ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi po malakpak, eh bahala kayo. Naran po kayo. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, e eh, biglang... Anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. <laughs> Naren po kayo? Ako? Eh, tayo may hindi pinang kahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang ubispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin. Kung hindi tayo magsasalita at kikilos, kung hindi tayo magpapakita ng pwersa ng lakas, sino ang gagawa nito? No, kung palakpak lang, hindi mo magawa, eh, lalo na sa rally hindi mo kaya. Yung makasigaw ng Amen! Oy, yan yung matatapang. Dapat, ito ang tandaan nyo. Ang buhay natin, minsan lang. Pakisabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo, malapit na. Pero, bago mamatay, napakagandang nagparinig ka, nagparamdam ka para sa bayan. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Amen po? Ako po, hindi takot. Makulong, mabugbog, basta't iparamdam mo yung gusto mong iparamdam. Mga bulakenyos, mga kasama kong taga sa bales Pampanga, aba, hindi masama na suportahan natin itong rallying to. Yung iba na pressure ng konsino. Natural lang yon. Ang namimressure sa kanila, siguro nasa taas. Dahil kung nasa baba, hindi nila papansinin. Pero, aba tayong malaya, huwag tayong pa-pressure kahit kanino. Minsan lang ang buhay natin. Dapat iparinig natin, iparamdam natin ang ating saluobin. We are not against the government. Never! I never will. Lalo po ako. Ay, nakapulang nga ako eh. Naran ba kayo? Pero, kailangan nilang makita, kanilang dapat marinig, ang dapat makita at marinig. Gera? Handa ba Pilipinas sa gera? Ha? Kurutan man eh, talo tayo sa kurutan. Ilan ang bilyon ang Chino? Ilan tayo? Panuntukan, talo tayo. Huwag nilang gawing issue yan. At hindi mangyayaring magkagera. Pilipino pa? Subukan nila rito, talo sila. Eh, kung ang laban lang ay eh, chismis, panalo ang Pilipino. Ano? Ewan ko ba sa Pilipinas walang chismosa? Wala ano? Mamatay na sana, Lord yung mga nagsisinungali. Huwag nilang gamitin yon Napanakot, eh, divert. Yung binanggit ni kapatid tungkol sa ayuda, wala akong question dun eh. Ang question ko ron ay nakakarating ba sa tamang tao yung ayuda? Eh ako hindi pa nakakaranas ng ayuda. Ewan ko itong mga kasama ko sa arapan. Nakatanggap na ba kayo? Ayuda. Eh kayo ba'y nakatanggap na? Oo, oh, kaya kayo magrarali hindi pa kayo nakakatikhin. <laughs> ako po'y lang, pero iyon po'y katotohanan. Kung iyan eh, na punta sa tama. Binibigay natin sa four piece. Ako yung dole, yung mga tupad na ang at nagdadamo, isang oras lang ang naipapile eight hours. So, walang problema ang gobyerno. Yung nagpapatupad. Naran po kayo? Yung four hanapin mo mga nanay, ibit, isinasanla yung card. Nangagsusugal. Hindi ako against dyan, pero dapat tama ang binibigyan. Naran po kayo? Oo. Oh, pag dumaan sa politiko, dole, ang magwawalis, mayayaman pa sa amin. Pero, naka-uniform, nasa lilim, nagkikwentuhan, ang pinagkikwentuhan, ganito lagi, alam mo ba, yung mga introduction ng mga chismoso, alam mo ba, alam niyo ba? O tango naman. <laughs> hindi tayo papayag na hindi natin iparinig, iparamdam, ipakita ang dapat nating ipakita sa bayang Pilipinas na ating minamahal. Ako po, kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila. Bakit? eh matitino yung Duterte. Ako po, kahit ubispo nung panahong iyan ay lumalaban, ako po'y kasakasama. Ako po'y nangitim. Ako inalukan na maupo sa kabinet. Hindi ko tinanggap. Ang gusto ko'y makita siyang namamahala. Kung anong ginawa niya sa Dabaw, gawin niya sa Pilipinas at ginawa niya sa Pilipinas. <laughs> Mabalik yon. Ako po ay Matu